Nagagamit kami ng electric pump mga lods. Kaya kailangan ng battery. Para sa mabilis tsaka hindi nakakapagod na paglimas. Oh, sana hindi bumaha. Sa ngayon wala pa naman. Doon yung bangka namin nakagatay. Lakas kasi ng ulan talaga kanina. Ngayon lang tumila. Ayun, basa pa yung kalsada. Ito kami dito. Kapag umulan, obligado maglimas ng bangka. Ayun, safety na yung bangka. Tumago na rin. Dinublihan mo na?
Ha?
Dinublihan mo na? Okay no katig yan?
Okay.
Ha?
Okay.
Nanod?
Wala ka tali yan.
Aw.
Buksan ko na yung bangka mo.
Ah, tapos na?
Oh, kunin mo na sa gatos ko yan. Ay, yung tali ko na. Lampas gunyal.
Ha?
Lampas gunyal.
Nabot si Gunyal?
Lampas.
Patay. <laughs> Lakas ng ulan kanina.
Tali mo na dyan, oh, sa ano, basta.
Okay na. Oh, prepare ni Otol yung mga lods, oh. <laughs> Dinoble yung tali.
Panigurado.
Oh, kasi dito yung area na to, malakas yung current dyan kapag bumaha.
Hindi sabi doon sa tali, oh.
Ayan, nag-unti-unti na. Sigurado na.
Ayun na, sa tali sa kabila. Para ano, paring-paring.
Tali pa namin. Kailangan ano, may tibay yung pagkakatali.
Tali ko muna yung bangka ko, nakakatali sa buli ko.
<laughs> Tatlo nakadugtong. Ayun, oh, may mga nakadugtong-dugtong sa dulo. Ganito dito sa amin. Kaya gin-prepare na ni Otol. Nauna na pala siya sa akin dito. <laughs> Si Otol na pala unang nagkasikasan ng mga lods. Kasi kanina umuulan, tinamad ako magbaba sa bahay kaya inantay ko muna magtila. Ayan o. Wala na pero nag-ambon-ambon pa rin. Kaya ito kailangan ano, ma-prepare. Mamaya pag dumagsa yung tubig dito, delikado, malakas yung agos. Papakita ko sa inyo mga lodi. Kailangan ito, yan, pinagdubli-dubli tali kasi nakadugtong-dugtong mga bangka sa likod. Tali ko muna. Oh, simple pagtali lang yan mga lods, pero hindi mabaklas yan. Ah, ganyan lang yan. Kailangan may tali kabilaan para yung bangka hindi maganon-ganon. May battery ka na dyan?
Puta ka na doon, nabuo na ulan to ba?
Kaya nga. Oh, unti-unti na lumalakas ang agos. Tawag sa man ito, daludo. Tiyak mamaya ano to, bubuhos. Sobrang lakas ng ulan kanina. Tingnan natin. Uy, may tubig pa rin pala. May battery ka na dyan?
Nagisa may baba ko na.
Ah.
Matali ko.
Abot yung ano. <laughs> Ang daming tubig. Abot na raw si Gunyal to kayo na mga lods, sabi niyo tol. Oh. <laughs> Basta.
Basta nga yung mga gamit ko.
Aroy, ang bigas ko.
Ha?
Bigas ko pala. <laughs> Nako. Pasok ng tubig yata.
Asa?
Yatin, ang bigas pa ko dito eh.
Ano yan?
Oh, pangluto. Ah, wala. Hindi napasukan. Ay, pasok talaga.
Tingin mo na ito. Ah, basa.
Basa ba? Oh, basang ilalim mo. Oh. Dalahin to. Ito nga po pala ginagamit namin ng panlimas mga lods. Oh. Pakita ko. Napakaganda nito. Pakalakas. Ayan oh. Oh.
Butas bangka ko?
Ha?
Butas bangka ko?
Nalibasan mo na? Meron tubig ulit?
Ay, tubig ko.
Yay.
Ang malabo.
Baka yung balibugan mo na bunot.
Ano naman? Wala tubig ito kanina. Ay.
Dabis ito mga lods. Na-order namin sa Shopee. Ito yung pangalan. Napakalakas. Mamaya try natin pandarin ko. Ah. Submersible pump. Ganda. Kailangan di battery siya 12 volts. Ha? Daming tubig?
Tayo tubig.
Tapos ka. Dugtong-dugtong yung kami dito. Kasi ito, yung ilog na ito medyo maliit lang. Hindi masyadong malakas pa nagbaha. Yung kabila yun malaki. Ano yung tol? Pandarin yung pump niya. Yung battery ko kasi nasa taas. Naiwan ko din yung battery. Umugong na, umugong.
Tayo tubig ba?
Ha?
May butas? Kaya limas ko lang ito.
Umandar ang pump mo?
Oo.
Yo, ba't walang kaingay-ingay ah? Oh, dami nga oh.
Oh?
May malabo pa.
Limas?
Yung balibugan mo nakakabit?
Oo. Oo.
Tapos,
May butas yan.
yung dyan sa nasong kalabang ka, wala? Malayo?
Wala sa taas yun.
Oh, tinan yung pump mga lods. Kalubog. Gano'ng kalakas din natin to? Uy, hila. Mamatay. Aray, aray, aray. Eh, ayun labas niya oh. Tingnan niyo kung gaano kalakas. Yan ang submersible pump na gamit kanina. Yan ang pinakita ko sa inyo mga lods. Ganyan siya kalakas. Hose niya, laki oh. Oh. Nililimas ni Utol oh. Na battery. Nakalubog yung pump sa ilalim. Oh, ganyan siya kalakas. Napakaganda gamitin sa bangka. Mabilis panlimas. Kailangan lang ano, may battery. 12 volts yung supply. Oh, layo niya no. <laughs> Submersible pump. Napakaliit lang pero lakas.
Ito yung paano, pang kwan.
Pag emergency.
Shower.
Oh, bakit kaya?
Sibi ba kayo tol? Sa Sara?
Sige nga. Yun, natuyuan na mga lods oh. Wala ng tubig. Ano niya pala nito? Bumalik pala yung ano, yung tubig dito sa hose. <laughs> Oh, nagputik tuloy yung ilalim.
Puro putik tuloy.
<laughs> Parang baha yung galing sa ilog na tubig, bumalik sa loob.
Kadi ano.
Gawa ng ito pala, nakalubog yung dulo ng hose niya. Naghigop pabalik. Ayan pump mo. Doon sa akin, padre natin. Ito yung water pump na sabi ko mga lods. Oh. Lakas. Galing kay Raray? Wala ka taloy?
Ay, ulan na. Butan na kami ulan.
<laughs> Ito na sinasabi ko yung water pump. Pandarin natin.
Positive talaga pala tol.
Ha?
Positive yan pala si Ronald pala.
Ano yung bantay dyan sa ano?
Sa?
Sa Kings.
Sabi daw? Kaya ko makalusot tayo dyan. Ninong Ronald ba? Uy, tanggalin natin pala yung langkapan.
Ba talaga pa? Yeah.
Dati, pa naglilimas kami mga lods, gamit namin ano, mano-mano, yung bomba DIY. Sa ngayon, ito na. Maganda, walang pagod. Maliit lang oh. Pero lakas niyan. Subukan natin. Sit up ko muna, sit up. Oh, kalubog na yung pump. Kabit natin sa battery. Yung isa nakabit ko na yung positive. Dito naman tayo sa isa. Yun, mandar. Ah. Andar niya. Ayan siya oh. Oh, kung gaano kalakas. Tingnan nyo. Lakas. Laki ng hose niyan. 1 1/4 yata ang laki nito. Yung kanyang hose. Oh. Lakas.
Di ko na pati sa sabon.
<laughs>
Sana naman, ano mo.
Kaya sa mga bleach pump, sana naman.
Spam dyan, baka pwede naman kang sponsor.
<laughs> Oh. Saglit lang yan, ubos yan. Oh. Kailangan lang ng battery. 12 volts supply. Tapos kunik lang yung positive tsaka negative niya. Yan oh. Lakas oh. Yung mga lodi. Easy lang. Easy yung paglimas. Oh, pwedeng pwede. Grabe lakas ng tubig. <laughs> Oh, ubusin mamaya, laman yan. Saglit lang yan. Unti-unti na lumalakas yung agos. Oh, yan oh. Diyan si TV rin oh. <laughs> Operation Limas din talaga pagkatapos ng ulan. <laughs> Ganito kami dito. Operation Limas. Hindi kami nakapagpalaot gawa ng ano. Malakas yung habagat. Kapag malakas yung habagat, safety mo na yung bangka. Okay. Ayan oh, lapit na oh. Goods. Oh, lakas talaga oh. Kahit pigilan niya mga lodi oh, layo oh. <laughs> Ganyan kalakas yung pump na yan, napakaliit lang. Ganda. Sulit yung gumawa. <laughs> Ayos.
Maganda sa rin pa magligo, mag-ano ay shower.
Shower. <laughs>
Kasi shower yan.
Okay. Ayun oh, safety na yung bangka mga lods. Okay, unti-unti na lumalakas yung current. Ah, dami nagtataguan na rin. Parang ano pa, hindi pa magandang panahon, may palo pa yata ang ulan. Ayan oh, paikot. Oh, okay. Goods na. Pauwi na yung lingkod. At least sigurado na safety na yung bangka.